For today's mini vlog, inakyat ko na naman ang pinakamalaking basurahan sa Amerika. At tignan niyo ang aking nakita. Magugulat kayo sa dami ng mga bags na may mga lamang chocolates, mga coffee.
Yeah.
Aha. Ala, ang dami guys. Swerte natin ngayong gabi. Wala kasi tayong nakuha kagabi, dear. Hala, ang dami, dear. Para tayong nag-grocery. Hala, dear. <laughs> Ang dami. Hala. Sa totoo lang, pwede na tayong magtayo ng sari-sari store sa dami ng mga pagkain na itinapon nila. Galing! Hala, ang dami, guys. Hala, mga chocolate, mga ketchup, dear. Hala, ang dami chocolate. Hala, ang dami. Hala. Hala, mga Reese's, dear. Hala, ang dami talaga, dear. Nanginginig ako. Ayan. Dear, oh. Okay. Ayan, dear. Okay, that's it. Let's go. Hala, ang dami. Ang dami. Hala, ang dami mga Reese's, mga chocolate. Puno kaagad ang sasakyan. Pwede tayo magtayo ng grocery store. Hala, puno kaagad, oh. Punong-puno ang sasakyan namin. At pagdating sa bahay, binuksan ko kaagad, hindi na ako makapaghintay. Naku, marami na naman akong ipadala nito sa Pilipinas. Sa totoo lang, malaking tipid talaga itong ginagawa naming pamamasura. Talagang napakaswerte natin ngayon. Isa ito sa biggest jackpot natin this twenty twenty-four, o di ba? Paumpisa pa lang ng taon, marami ng mga blessings na dumarating kay Euhannes and John. Sana masundan pa ito. Uy, abang-abang kayo dyan. Hala, ang daming mga chips. Hala, ang dami nito, dear. Oh. Hmm. Hala, twenty twenty-four. Hala, ang dami. Wow. Hala, pwede tayong magtayo, dear, ng sari-sari store sa sobrang dami.
Mm-hmm.
Alam mo, magtatayo tayo ng sari-sari store. Hala guys, ang dami talagang mga chips, oh. Papadala natin to sa Pilipinas. Hala, may mga coffee, dear. Starbucks coffee. Hala guys, mga Starbucks coffee. Hala dear, Starbucks, ang bango.
Nice.
Starbucks coffee.
I'm gonna make some now.
Ayan, gagawa na daw si John ngayon ng kape. Hala, even mga ano dear, oh. Even mga, what do you call this?
Fruit snacks. Dried fruit.
Mga dried fruit. Ayan. Hala, I like it. Paborito ko to. Parang cookies. Two bags, okay? Three to go. I ten to go.
Ang daming mga ganito, oh, mga cookies.
Dunkaroo! Oh, your favorite. Spicy miso ramen.
Hala, ang dami, tinulungan na ako ni John. Oh, may mga mac and cheese pa, dear. Hala, mga ramen, dear. Cheetos.
Coffee, coffee.
Hala, our favorite. <laughs> Hala, our favorite coffee. May Cheetos pala na ganito.
This is all coffee.
Mm-hmm. Ayan, oh.
Seattle's best.
Hala, mga mac and cheese.
Seattle's best coffee.
Ano yan, dear? Hala, ang daming coffee.
Ang daming.
Hala, uy. Hindi ako makapaniwala nito. Tomato marinara. Hala, hindi ako makapaniwala, guys. Sa sobrang dami ng nakuha namin ngayong gabi. Mm. Puro coffee, dear. Ano, naglaray ang mga coffee, huh? Hala, there, wait, there's more.
Loads of coffee. Whole bag of coffee.
Hala, whole bag. Hala, grabe ang coffee, guys. Ay, mga chocolates. Ayan, nandito na ang mga chocolates.
French vanilla coffee creamer.
Ay, wow.
More coffee.
Mm-hmm. Ayan, mga chocolate. Chocolate. More chocolate. Hala, more coffee, dear.
Creamy Alfredo pasta.
Mm-hmm. Hala, ang daming chocolate. Hala, ang daming chocolate, guys. Hindi ako makapaniwala.
Parmesan cheese to go with your pasta.
Oh, wow, wow, wow. Hala, more chocolate, dear.
Times two.
More chocolate. Ay, more coffee, dear. More coffee.
More coffee. Swiss Miss.
Mm-hmm.
Honey Nut Cheerios treats.
Hala, ang daming, ang daming Reese's.
Pancake batter.
Mm-hmm. I think it's good.
Pasta. Organic pasta.
Tinulungan na ako ni Kano, guys, para mas mapabilis namin itong pag-unbox. Kasi sobrang dami talaga. Kahit siya na-excite din. Ayan lang naman yung nakuha namin, oh. Mga chocolates, mga cereal, hala, mga coffee, mga ketchup. Ayan, tinulungan na ako ni John. Guys, grabe ang dami. Ang daming mga chocolates hindi pa expired. Mga chips, ayan, mga coffee.
More fruit snack.
Ang dami, ang dami talaga. Ayan, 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 ayan.
Pop Tarts.
Hala, grabe, hindi ako makapaniwala here.
More cereal.
Mm-hmm.
Great Grains.
Ito pa, ito pa, ito. Hala. Hala, more coffee, dear. Hala, more coffee. Ang daming coffee natin ngayong gabi. Hala, hindi ako makapaniwala, dear, sa dami ng coffee. Bakit nila ito pinagtatapon? Bakit nila pinagtatapon ang coffee? Ha? Coffee, mga chip. Mm. Hala, kahit Dunkin' Donut na coffee, oh. Hala, tinatapon nila kahit Dunkin' Donut na coffee. Ang daming coffee. Wow!
Jackpot talaga. Jackpot talaga.
Hala, ang dami talaga, guys. Hindi ako makapaniwala. Parang pang one year supply na ito. Dear, no? Let me just get a good, a good bag. Ilan sa mga ito gagamitin namin dito sa bahay para hindi na kami mag-grocery. Pero ang karamihan sa mga ganito like mga chocolates, ipapadala ko sa Pilipinas sa pamilya ko. O, di ba? Napakalaking tipid.